Ito, sinusubuan lang natin to kasi nawala yung tuka niya sa ibabaw eh. So para maiwasan po natin yung ganitong sitwasyon ng ibon, pagka kinagat ng lamok at naging parang kulugo siya, subuan nyo na agad ng paminta. Effective naman po yun eh. So ngayon, bali hindi siya nakakatuka mag-isa. Kaya hinahandfeed natin. So may buhay din yan eh, kaya kailangan nating tiyagain. Ganito lang po namin yung ginagawa. Wala siyang tuka eh. Nilululo naman niya yan. Kaya lang, naiirita. Siyempre, hinawakan niya yung ulo niya eh. So, marami ring beses na susubuan niya siya. Dahil hindi sapat na 20 beses nyo lang siya susubuan. At marami ring natatapon. Although hindi naman kasi tutuka, hindi naman yan ng mga kalapating na gala dito. Pero kailangan talaga siya subuan para mabuhay. Dahil pwede siya uminom mag-isa, pero pagkain, hindi talaga pwede. Dahil walang tuka dun sa ibabaw. So para lang maiwasan, reminder ulit ano, pakainin nyo agad ng paminta para matuyo yung mga parang kulugo na yun na tumutubo pag nakagat sila ng lamok. Pag tumama kasi sa tuka, ayan ang mangyayari. Base sa experience namin dito sa aming lot. So, siguro mga 40 subo. Marami naman tayong dinadampot. Nilululun niya. Pati malalaking buto. Halo-halo na yan. Basta yan. Nilululun niya yan. Tapos kinakapa ko rin naman yung butse. Ayan, may laman na. Kaya lang matagal nga dahil isang beses lang natin ito ginagawa sa kanya eh. Sa isang araw, isang beses ko lang siya sinusubuan. Kinabukasan na ulit. Pag wala na naman laman yung kanyang butse. So, hanggang sa susunod ulit mga kalapatids. Ito lang po yung paraan para mabuhay itong ibon na to. At tiyagain nyo lang po kung meron kayong ganitong ibon. Huwag nyo naman papatayin. Dahil kawawa naman, may buhay din yan. Maraming salamat po mga kalapatids.